Actually, yung issues na to, napakatagal na po ng issues na to dahil alam po natin kung may politika sa mundong ginagalawan namin, nako, napaka napakalakas din po ng politika sa palakasan, sa sports. In fact, um, medyo matagal na yung study na yun eh, yung concerns natin sa sa local sports na, I mean, lo, mga individual sports saka team sports natin. Number one po na lumalabas talaga is yung magtuturo. Coaching ang number one na nagiging problema sa grassroots level. Let's start with the grassroots. Susunod po yung kaakibat na facilities. Kulang na kulang po tayo sa facilities, sa gamit, and of course sa sa of course yung incentive po ng athletes natin, and kailangan po ng simpleng recovery meal lang po. Minsan hindi pa natin ma-provide for our athletes. Ang ibig sabihin po ng recovery meal, yung allowance, pangkain, saka siguro kung mag, mga kailangan magpalakas, mag-gym, kahit po supplements or vitamins, wala, wala po talaga yung mga atleta natin. Um, naranasan po natin maging naranasan po natin maging atleta dati, nag-basketball po tayo, nag-throwing events po tayo dati. Uh, may joke nga po kami, may inside joke kami sa ano eh, pag nagbibigay po ng allowance. Kasi yung allowance po namin noon, two fifty. Yung parang meal allowance namin. Hindi po two fifty yon. Dalawang fifty. <laughs> So one hundred po yun. So nakikita rin po natin yung concern, kaya nga maganda rin po yung suggestion ng Department of Sports. Pero maganda rin po na maupuan saka mapakinggan natin yung both sides dito po sa sa of course, andito na po yung budget hearing. Nag-uumpisa na po. So maganda po na pakinggan yung bawat anggulo, bawat side, lalo po sa ating mga athletes. Pero kailangan po talagang i-rethink on how we on how we treat our athletes, on how we progress. Kasi sabi nga po nila, ang tinututukan natin yung yung eight or nine na national sports ng Pilipinas. Pero makikita po natin sa resulta ng mga nakaraan na Olympics saka yung mga international na games natin na nag-e-excel po talaga tayo sa individual sports. So baka kailangan na pong, marami na pong kailangan na i-reconsider. And ayun nga, maybe the Department of Sports would address uh, most of the concerns since ito na po yung parang umbrella ng lahat ng iba't ibang organisasyon.